Yan po, mga kapatid, mga kaibigan, ang salita na napakaganda po. Na-amaze po ako dito dahil totoo nga, no, maraming nagsasabi na hindi nila naunawaan ang salita ng Diyos pag sila ang nagbabasa. Naranasan ko rin po ito noon, mga kaibigan. Ngunit dito po ay katibayan ang sinabi dito na ang Espiritu lang ang pwedeng magturo. Ayon dito, ulitin ko po sa verse 10 ng 2 Corinthians. Ngunit ang mga ito ay ipinahayag sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu, sapagkat nasisiyasat ng Espiritu ang lahat ng mga bagay, oo, ang malalalim ng mga bagay ng Diyos.